Tayo ay pupunta sa ating kalabasa, patola at papaya. Ayan, mga bagong tanim, papaya. Oh, ayan ang aking marigold. Ang patola. Ang patola. Ang bilis niyang humaba. Ayan oh, ang daming papaya oh. Ito pa. At may mga new plants ako ng papa- papaya. Siyempre, may rosas din. Oh my God, may palaka. Guys, may naninirahan. Ito naman ang aking melon. Puntahan natin ating mga <coughs> ay sili, bell pepper, papaya, yung aking mga roses. Yan. Ganda na sili natin. Mm. Another rose. Oh, namulaklak ng ating melon. Mayroon din naninirahan dun, oh. Ayun, oh. Pinatay na niya yung aking halaman. Mariosep. Another bell pepper. Another papaya tree. Ito din, malapit na siyang mamulaklak uli. Once in a year lang pala yan. Wow! Ito, namatay na to eh. Nabuhay ko uli. Yan. Rose. Ito na guys, ang patola natin na pagkahaba-haba. Sana. Ayun oh. Ayun oh. Oh, malapit na sila doon sa bakod. At look at the kalabasa. Malapit na. Diba? Ito ang aking pinagkakaabalahan sa umaga at sa hapon. Yan. Ah, a bunch of papaya, si, eh, papaya fruits. May pahinog na uli. May pahinog pa rin uli.